Kuan Arabic man mga kaugsol. Di nato makuan sa pangalan ni kay tagsa. Ah, uh, sa mga kuan diri sa sulod. Masya Allah, oh, kanindot. Taas oh. Oh, ay sulod diri. Masya Allah. Pero na yung mga kuan na yung say nakabutang wala tay hindi makita. Oh, lagi na gid no diri. Diri nga ni ka dasok. <laughs> Oh, oh, agay, agay, agay. Pero okay, alhamdulillah pa rin. Yan ni ka kuan ng kuan. Grabe. Lahi ra gyud ang kuan gyud. Pinagpuri ka ng Allah. Ah, oh, gyud kanindot yun. Oh, ah, katapok. Ana, mahalag mga mga ipit ani. Okay, okay. Mo na na ako gidamgo agay. Agoy. Wala na. Gaduot na delikado ni Stampede. Munay kuya nga ni.
Kids na, lili kids na.
Kunay kuya nga ni. Oh, stop na daw.